Buksan ang kaisipan. Balikan ang nakalipas. Ang nakalipas na nakaukit at bahagi ng malaking kasaysayan. Ako si Marcia. Samahan ninyo akong sariwain ang makasaysayang pook sa lalawigan ng Quezon, ang lungsod ng Tayabas. Ang lungsod ng Tayabas ay dating kabisera ng probinsya ng Quezon. Ito ay tahanan ng maraming arkitektura noong panahon ng Espanyol. Kabilang dito ang Casa Comunidad de Tayabas. Ang Casa Comunidad de Tayabas ay isang tipikal na bahay na bato na itinayo noong panahon ng kolonyal na Espanyol at nagsilbing panauhin para sa mga bumibisitang dignitaryo. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ito ay naging kwartel para sa mga Hapones. Nasunog ito noong eighteen eighties, ngunit kalaunan ay muling itinayo bilang isang pampublikong paaralan noong panahong Amerikano. Dito rin sa Casa Comunidad, nilitis at pinatay ang bayani na si Apolinario de la Cruz o mas kilala bilang Hermano Puli. Ang Casa Comunidad ay isa lamang sa may makasaysayang pangyayari na matatagpuan sa Tayabas. Dagdag pa dito ang Minor Basilica of Saint Michael the Archangel, ang pinakamalaking simbahang Katoliko sa lalawigan ng Quezon. Campo Santo de los Indios ang pinakamatandang cemetery chapel sa Tayabas. At ang dalawang makasaysayang tulay sa lungsod, ang Alitao Bridge at Malagonlong Bridge. Iyon ang mga makasaysayang pook sa lungsod ng Tayabas. At ang mga ito ay patuloy pa rin napapakinabangan sa kasalukuyang panahon. At dito, magtatapos ang aking salaysay. Bye-bye!